Iba't ibang masarap at sulit at quality na pagkain, eh natagpuan ko na. Nasa presyong hindi pinamahal pero mas pinasarap pa. Kaya kung food lover ka, eh para sa itong video na to. Kaya tara, iputsik na natin yan. Let's get it, let's go! Alam nyo ba guys, kakahanap ko nga ng masarap na kainan, eh napadayo na nga ako dito sa number one five eight Tandang Sora Avenue, Quezon City. Sabi nga ni Ka-Food Trip eh, kung saan nga may masarap, eh dapat eh pinupuntahan. Dito yung matatagpuan sa nag-iisang Big Taste Food Garage. Nagsiserve ng good quality at masarap, laging bagong luto na iseserve sa'yo, iba't ibang klaseng pagkain sa presyong abot kaya. Kilala nga ang kainan na to dahil sa sobrang sulit at generous na mga serving nila dito. Mapa-estudyante o nag-uopisina, masisipag nating mga rider, eh dinadayo talaga sila at binabalik-balikan. Kadalasan nga daw ng mga customer nila dito, eh grupo-grupo talaga. Punta nga ako ng four P M dito para walang masyadong tao. Pagtungtong doon ng alas sais, eh talagang non-stop na raw yung mga customer nila. Mabibilib din kayo sa mismong may-ari nito. Isa pala siyang coach ng basketball na nagtuturo na walang bayad sa ating mga kabataan. O di ba nakakabilib sa kabila ng kabisihan niya sa kainan niya, eh nagagawa niya pa rin tumulong at mag-motivate mga nangangarap ng ating mga kabataan. Sino mag-aakala yung dating walang sariling pwesto at maliit na karinderya lang, ngayon eh may sariling pwesto na na mas pinalaki at pinalawak pa. Kaya naman magiging komportable talaga ang pagkain nyo. At eto naman yung kanilang menu na sobrang dami nyong pwedeng pagpilian at swak na swak sa budget nyo. At kung ice cream lover ka, abay meron din sila. Meron din sila ditong video game na pwede kang maglaro. Anytime na mag-crave kayo, eh meron silang Facebook page na pwede kayong umorder through online. So ayun guys, kasama natin si Sir.
Uh, Jemuel Macorol and uh, ako po ay owner ng Big Taste Food Garage.
Ah sir, tanong ko lang po, kailan po kayo nag-start mag-business ng ganito, sir?
Actually, nag-start kami uh, three years ago at uh, small karinderya, and then we decided na ito gawin na namin to yung parang sizzling house kasi nga uh, I think mas marami kaming uh, mga uh, customers na naghahanap ng mga ganong kind of uh, mga pagkain.
Ah, ke, ano po ba yung mga bestseller nyo na ino-offer dito, sir?
Actually, we have a lot. Uh, meron po kaming uh, kare-kare, uh, except syempre yung, yung, yung pares. And then meron tayong mga sizzlings, and then meron po tayong pansit, and then overload the lomi. Yan.
Sir, saan po ba ito located?
Uh, located kami sa one five eight Tandang Sora Avenue. And uh, uh, nag-ooperate kami two P M to one A M Mondays to Saturdays.
Sir, ano naman po ma-advise nyo sa mga gusto rin po mag-business ng katulad ng ganito?
Mm. Actually, simple lang naman eh. Uh, magtiwala kayo sa, siyempre, sa brand nyo, sa produkto nyo, and then most definitely always ask guidance from the Lord. Kasi um, pagka si Lord binigyan sa'yo, most definitely para sa'yo yan. So sa lahat ng magbe-business, lakasan nyo lang loob nyo, and uh, ayun, siguro marunong lang tayo maging flexible on the trends na meron. Kaya para maging okay po yung business natin.
Thank you po, sir.
Alright mga ka-all goods, uh, kapag naghahanap kayo ng affordable and uh, Gusto nyo ng maraming klaseng pwedeng kainin, uh, punta kayo dito sa Big Taste Food Garage, two P M to one A M, Mondays to Saturdays. Thank you.
So ayun guys, ipo-check na natin yan. Kanina pa ako naglalaway dito eh. <laughs> Unahin na natin tong kanto na ninety-five pesos nila. Take note guys ha, hindi to overload. At tingnan nyo naman yung sahog nila. Halatang hindi tinipid. Ang lalaki ng slice ng lechong kawali nila. Okay, first bite na agad. Sarap yung pagkaluto ng kanto nila. Malasa. Panalo. Mapaparami talaga kain mo. Tingnan nyo naman yung lechon na sahog na nilalagay nila dito. Ang laki. Sahog pa lang, solve ka na. Sobrang goods quality. Next ko naman na isa sa pinagmamalaki nila na bestseller din nila na kare-kare bagnet. Grabe, sobrang generous talaga ng serving nila dito. At alam nyo ba, napag-alaman ko din ang chef nila dito eh isang Bicolano. Naman natin, matik na yan. Pag Bicolano, eh masarap magluto yan. Tara, kain po, tikman na natin. Mabisa, sauce pa lang, panalo na. At malalaki din yung bagnet na nilalagay nila. At real talk guys ha, yung lasa ng kare-kare nila dito eh sobrang powerful. Tapos sobrang lambot pa ng pagkakaluto, crunchy pa. At halatang mga bagong luto talaga yung sinaserve nila, sobrang goods quality. Tikman din natin yung pares nila na one hundred pesos na merong bagnet at chicharong bulaklak. At unlimited din yung rice niyan at unli sabaw din yan. Tingnan nyo naman guys, kayo na humusga. Dito overload ah. Pero sahog overload talaga. Okay, tikman ko na yan at tignan natin kung bakit ba sila talaga dinarayo. Kasi isa daw to sa binabalik-balikan sa kanila. Grabe ah, hindi rin nagpatalo. Solid din yung pares nila dito, masarap. Mapapa-extra rice ka talaga. Napakasulit nito sa one hundred pesos, promise. Approved sa akin to, sobrang goods quality. At next ko naman itong Lomi Batangas na overload nila na one hundred twenty pesos. Hindi daw kumpleto ang pagdayo nyo sa kanila kapag hindi nyo raw natikman ang masarap na Lomi Batangas nila. Merong bagnet, chicharong bulaklak, chicharong baboy, at itlog. O diba? Literal na overload talaga. Siya na po kayo kung natakam ko kayo ah. Wow, promise, masarap yung lomi nila dito. Ibang level din. Napakasulit nito para sa one hundred twenty. Dami pa ng serving. Sila nga nagpapatunay na hindi porkit mura, eh hindi na masarap at quality. At hindi na ako magtataka kung bakit sila dinarayo at binabalik-balikan talaga. Pamula noon hanggang ngayon, kaya pala sila sumikat. Deserve naman pala. Sobrang goods quality. Perfect. Okay guys, kumusta naman yung pagkain nila?
Sarap naman po.
Ah, taga dito lang kayo, ma'am. Saan po kayo? Taga sa...
Sa may Baisa po.
Ay, layo pa. Ikaw din, sir? Kayo din?
Ah, taga Project eight po ako.
Project eight, ikaw, sir.
Taga N I A po ako.
Ang layo naman ang kinainan nyo. Matagal na ba kayong kumakain dito?
Ah, ngayon lang. Okay, sige, salamat. Para sa akin nga, eh, sobrang nag-enjoy talaga akong kumain dito. Napaka-solid din ng experience ko. Dahil sa bukod sa masasarap at sulit, eh, mabait din at approachable din yung mga staff nila. So ayun, kung gusto nyo po mood trip, check out nyo na po dito sa Big Taste Food Garage. At located po sila sa Tandang Sora, Quezon City. At along highway lang po sila kaya madali nyo lang sila makita. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming pong salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, Aky Kabuhat. Peace out! See you sa next vlog!